Isang ordinaryong araw na puno ng hustle para kina Paulo Avelino at Kim Chiu. Spotted si Paulo na tila seryosong-seryoso sa pagbabasa ng kanyang script para sa nalalapit na pelikula. Abala si Paulo sa bawat detalye ng kanyang mga linya, handang-handa na para sa kanyang bagong role. Talagang dedicated. Samantala, si Kim Chiu naman ay kararating lang mula sa kanyang trabaho sa noontime show. Sa dami ng ginagawa niya araw-araw, sino ang mag-aakala na kaya pa niyang magpatuloy sa ganyang bilis ng buhay? Nakakapagod pero tila hindi napapansin ni Kim dahil ang energy niya ay parang walang kapantay. Sana all na lang talaga, lalo na't halatang halata na kaya pa niyang magtrabaho buong araw ng parang walang kapaguran. Napaisip tuloy ang mga fans, nakakakuha pa kaya ng sapat na pahinga si Kim? Iba talaga ang immune system ni Kimmy, parang hindi siya tinatabla ng pagod. Maraming humahanga sa kanyang work ethic at dedication. Ang inspirasyon nila Kim at Paulo ay nagbibigay ng sigla sa kanilang mga taga-subaybay, lalo na sa mga nagtatrabaho rin ng walang humpay. Kaya naman ang tanong ng marami, paano nga ba magpahinga si Kimmy? Kaya't sa dami ng ganap sa buhay, ito ang patunay na kapag passion at dedication ang dala, hindi hadlang ang pagod.